여러분 안녕하세요. Welcome back ulit sa K-Learn. So meron ng schedule para sa exam sa Monday. Nag-post na po sila. So bali, um, punta lang kayo sa E P S D M W official page para makita nyo yung mga listahan. Okay, ng mga pangalan nyo. Andito rin yung link ng P D F file um, dito para, para makita nyo yung schedule nyo. Okay. So ngayon, bali yung exam sa Monday na siya, September twenty-two to thirty. Tapos, ang venue po natin is sa D M W um, Ortigas. Okay, and andyan din yung Google Maps para hindi kayo malito or maligaw. Okay, so paalala para sa mga examinee ng U B T, um, kailangan daw two hours bago ang inyong schedule ay andun na kayo sa D M W. Okay, hindi daw tinatanggap ang latecomer. Tapos, original passport lang yung kailangan nyong dalhin. Hindi po, hindi naka-xerox, hindi naka-scan. Yung original physical passport po ang kailangan nyong dalhin. Tapos, yung U B T schedule nyo ay hindi pwedeng palitan. Okay? Kapag ka hindi kayo umattend ng exam nyo, ibig sabihin no show, um, automatic failed na po kayo sa exam. Tapos, yung pera is non-refundable. Or yung binayad nyo is non-refundable. Yung mga alituntunin na yan is galing sa H R D Korea. Si D M W ay nagbababa lang po ng mga information. So, andyan na yung mga pangalan. So, naka-picture lang siya dito. So, ang gawin nyo na lang is punta kayo dito sa, um, page ni E P S. Ito, E P S D M W Official. Tapos, andyan na po yung mga Google Maps. Andyan na rin yung, um, temporary link ng announcement para makita nyo at ma-search nyo yung pangalan nyo at yung schedule nyo. Kasi pagka isa-isahin mo to, medyo masakit sa mata. Just check the page nila, yung E P S D M W Official Facebook page para, para sa ibang information. So, ang dadalhin nyo lang ulit is yung passport, physical passport, and then kailangan two hours, andun na po kayo sa D M W. Bawal daw po yung late. Okay, so yun lang. Pakicheck na lang po yung page nila para makita nyo yung schedule nyo. At again, good luck po sa lahat ng mag-exam this coming Monday. Hindi man natin masabi na sana lahat kayo pumasa. Basta good luck po sa inyong lahat.